Kain tayo, lomi.
Kaya mo? Yung halang?
Maliit na rin.
Umupo ka na, susuntok ka na kita. Ala, ang loko mo.
Wala, oh, pili, susuntok ka.
Teka lang, Chanel, ha?
Sige, ito lang yun. Kukunin ko lang yung tali ha, sabi. Tinali ko sa motor.
Tumaas ka.
Ayusin mo na.
At si Esteban nagrereklamo na. Sino yan?
Yeah.
Oh. Ninang kasi pusa kaya.
Oo.
Ano yung live hito, Jin? Oh.
Hmm?
Yun available now hit live hito. Ano yun? Isda. Ano yun?
Ay, isa pa bebe.
Tanong mo kay ano, Ate Aisa.
Ay, isa.
Ha?
Ano yung live hito?
Yung hito na tita na African.
Na?
Ay, hitong African yan.
Isda yon?
Oo. Sarap nga yun.
Puti.
Ano yung puti?
Malalaki.
O, ano yung malalaki siya? Ang likot naman ni Chanel ah. Hindi ko mapokus tong.
Arigang, parang yan ang 50.
Yeah. Binawasan ko na nga rin kay Bibi, oh.
Hindi ko maubos.
Kagarniyang nagda-diet eh.
Buti tinawag ko sa konsehal. Bibili na sana ako eh.
At tinawagan mo?
Mm. Hindi ko, tapos chinyat ko. Nikalas, nasa kalaban pala.
Enjoy the taste of beer even on your alcohol-free day. Pwede with San Mig Free.
Oh, ang bitutoy.
Mami, kanino yan? Yung
Sa akin.
Pang ano mo yun?
Panlagay sa puwet.
Ne.
Mo.
Kumain ka na.